Barangay. So pabalik na tayo <laughs> sa Cebu, then Surigao. So nasira yung ano natin, bag natin. So ito yung ginawa ko. Uh, ginamit ko muna yung ano, eco bag kasi punta tayo sa airport. So hindi naman masyado ano, social pa rin.
Nana pa siya.
Ayan, maganda pa rin. Temporary lang to. Kailangan natin bilhan yung may-ari nito kasi hiniram lang natin, no? Ayan.
Mandiyan kay orange kun ang kuan kubag.
So bagay naman din sa kulay niya. Ayan.
Pin oh, pinduton pa ni Kap.
Oh, kanang red.
Oo na na, okay na.
Kailangan natin i-ano to kasi nasira eh. Dapat klaro. Ayan. Ah, okay. Ah. So, ayan. Dito na kami sa airport.